Trabaho, kanya-kanyang pahiluna. Ang isa doon. <laughs> Ang isa dito. <laughs> Ang isa dyan. Ang isa dito. Magkanya-kanyang pahiluna. Kanya-kanyang pahipi.
Kailangan naman mo.
Basta wala ng trabaho, kanya-kanya ng pahipi. Ay, Friday kasi ngayon, tapos andun yung mga amo, andun pa sa labas, doon sa kalsada. Tapos nagsashay sila. Eh, nag-aantay kami kasi magliligpit kami. Kaya andito kami sa stock room. Oh, stock room to. Dito kami sa stock room. Dito yung tambayan namin eh. Oh. Tambayan ng mga syakala. Tambayan ng mga syagala. <laughs> Kanya-kanyang pahipi. <laughs> Huwag sa Bisaya pa. Ah.